Kababayan, ako ay nakikiisa sa mamamayang Pilipino at sa pandaigdigang komunidad sa pagpapahayag ng
Nanawagan si Vice President Sara Duterte na huwag pumanig sa iisang partido sa nagaganap na labanan sa Middle East dahil lahat aniya ay talo sa digmaan. Sa isang video message, ipinahayag ni Vice President Duterte ang pagkabahala sa karahasan na nagaganap sa gitnang silangan at ang epekto nito sa mga inosenteng sibilyan, lalong-lalo na ang mga bata.
at ang epekto nito sa mga inosenteng sibilyan, lalo na ang mga Ako'y nananawagan sa aking mga kapwa Pilipino na ipahayag ang isang tigil putukan at dalhin ang usapin ng kapayapaan sa mesa. Ating ipanawagan ang pagkakaisa ng mga partido upang maglabas ng kolektibong pananawagan para sa pangmatagalang kapayapaan at wakasan ang pagdurusa at kahirapan na nararanasan ng lahat ng sibilyan, lalo na ang pangangalaga sa kapakanan ng mga bata.
Dagdag pa ni Vice President Duterte na ang nangyayaring kaguluhan ay hindi lamang makakaapekto sa mga Pilipinong naninirahan sa mga apektadong lugar, ngunit pati na rin aniya sa kanilang mga pamilya na umaasa sa kanila. Kaya aniya, kinakailangang maghanda sa posibleng kahirapan na dulot ng sigalot. Binigyang diin din ni Vice President Duterte ang pangangailangan na tiyakin ang food security.
Kaakibat nito, binibigyang diin ko ang paghahanda ninyo, mga kababayan ko, sa posibleng kahirapan na dulot ng pandaigdigang kaguluhan. Kinakailangan nating tiyakin ang seguridad sa pagkain na maaaring dumating dahil sa ganitong sitwasyon ng hidwaan.
Sa huli, binigyang diin ni Vice President Duterte ang kahalagahan na suportahan ang mga mapayapang solusyon para sa pangmatagalang kapayapaan. Kanya ring idiniin ang mahalagang papel na ginagampanan ng mga tao upang isulong ang kapayapaan.
Ang pagtindig para sa kapayapaan ay pagtindig para sa mga bata at sa kinabukasan ng ating bansa. Tayo ay may malaking papel na ginagampanan upang maisulong ang kapayapaan sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa iba't ibang sektor at iba't ibang bansa at sa pandaigdigang komunidad.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.